Ah, hello, magandang gabi po sa inyo lahat. Ah, maingat na po. Ah, ingat lang po sa pag-share po ng video sa ibang mga content creator. Kasi po, baka po magkaroon po kayo ng violation sa pag-share ng video. Ano po, paliliwanag ko po sa inyo kung paano po yun. Ano po, ano po kasi may ganun po. Meron po kasi mga video na viral. Hindi niyo po sila napansin. Sikat po na video, halimbawa viral po siya. Eh meron po siyang watermark. I-share niyo po. Ayan. Natural, papasok po sa account nyo yung video na yon. Yung pala, hindi nyo alam yung watermark na yon, eh violation po at madamay po kayo sa violation ng video na yon. Magkakaroon din po kayo ng violation kay Meta na po. Pangalawa, ah, yung pong ah, video na sikat ng ibang content creator at isinare nyo. Tapos, hindi nyo alam na yung pala ay hiniram lang po sa ibang tao ng isang vlogger at pinost niya po, nag-viral, maraming views, at nagustuhan naman po ninyo. Yung pala, eh meron po palang violation yung video na yon. Sinare niyo po. Ayun. Papasok po ngayon sa account nyo. At least, siyempre po, magkakaroon din po kayo ng violation sa video na yun kasi isinare niyo po siya, papasok po sa inyong account. Kaya, magkakaroon din po kayo ng violation sa video na yun. Kaya, ingat-ingat lang po sa pag-share ng video sa kamukha nyo, content creator o vlogger na po. Pero ang pinakamaganda po, kung mag-share po kayo ng video, dun po kayo mag-share sa mga videong live. Sigurado po pag ang live po kasi, wala po kayong copyright, wala po yung violation kasi yan po ang original content, live po, original po yan eh. Wala pong copyright, wala pong violation. Saka po yung ano po, yung upload po na video na ginamitan po ng Facebook Sounds Collection, ala rin pong copyright yun, ala rin pong violation yun. At sigurado po, clear po yun. Ala po kayo magiging violation sa video na yun. Pwede nyo po siyang i-share na po. Kung tungkol lang po sa, ano, tungkol lang po sa Reels, eh, ingat po kayo sa Reels. Kasi baka naman po ang ginawa ng isang vlogger o isang content creator, nag-upload po siya ng Reels, ginamit niya po yung uh, kanta po sa Reels na nakalinya po sa taas, ano po. Natsambahan niya ngayon yung violation na yun. Yung copyright song. In-upload niya po. Ayun. Nag-viral po, sumikat at magandang video na po. Isinare niyo po ngayon. Hindi niyo alam na yung video sa Reels na yun, eh meron po palang copyright music.
Madamay po kayo doon. Magkakaroon din po kayo ng violation na po. Kaya ingat-ingat lang po maigan sa pag-share po ng video. Ang pinaka-the best po, ang i-share nyo lang po yung live. Okay po yan. Saka po yung original content. Yung upload na nilagyan po ng sound collection sa Facebook. Yun po ang walang violation. Saka po yung live. Yun lang po. Alam po. Yun lang po maigan. At paano po, hanggang sa muli. Ang yung vlogger ng Gabaldon. Ah, Philip Lucas Alintatao po. Maraming salamat sa inyo lahat. God bless you, maigan. And take care po sa inyo lahat. Paalam po, maigan. Paalam po. Yan.